Kapuso sa Negros Occidental naman, magamay nga nag sa Banwa sa Moises Padilla Patay. Sa Gintiro, sang nag-responde nga katapos ang kasgo, Nakatutok ay din Pedreso. Magkita sa video nga ini nga kuha sa isa ka residente ang pagpalapit sa isa ka lalaki nga naka-uniforme kag may dala nga arma sa Changi sa Barangay Montilla sa Banuasang Moises Padilla mga takdalas 4:30 Martes sa hapon. Mabatian sa video nakaangay nga ginasaway sa naka-uniforme nga lalaki ang isa pa ka lalaki nga wala nagapungko sa Guasan Changi. Hinali na lang ang nagsimplita ng mga residente sa Pantibong sa lalaki ang nakauniforme kag kagtuyo nga bunon. Patay ang 32 anyos nga si John Albert Templatura sa gintiro sa nagresponde nga si CAFGO Auxiliary Member Donan Sosa, 32 anyos. Natiruan patay man ni Sosa ang amay sa biktima nga si Godofredo Templatura sa naghanaman nga magpalapit sa CAFGO sa nakita nga gintiro ang iyang bata. Suno sa kapulisan, hubog kag nagamaoy sa tubang sa sang siyanggi ang magamay

ginpahayag na naga-isahanon lang ang nagresponde ang kapu si insidente. Ginaimbestigahan sa kapulisan ng natabo, kagbase sa ila inisyal nga assessment, ginprotektahan ng kunusang kaf buwang iya kaugalingon. ang intelligence Uh, in order naman nato na magkandak pa sa ng investigations. Pito, tubtub -tub siyang kapilas ng pagkatiro ang naagom ni Jean Albert. Samtang lima naman ang naangkon sa iyaamay preso na si Chasson sa Moises Padilla MPS nga nagapangatubang sang kaso ng homicide. Samtang ginahulat pa ang imbestigasyon kung mapamatunan nga self-defense gidma ng natabo. Nagpasalig sa bulig ang militar sa pamilya sa mga biktima, kagsaduha pa kasibilyan nga nasalabat sang bala. Upod kay Ruel Bangboy, Aydin Pedreso. One Western